Hey guys, ang mabilis na unboxing nung dito sa may Oppo A three X dahil mukhang interesting ang smartphone na to ngayon ni Oppo. Kaya kahit paano medyo mura yung kanyang presyo at meron siyang interesting na specs para sa akin ngayon. Alam ko marami ng buyer ngayon dyan na ayaw na kay Oppo dahil nga namamahalan sila, tapos ang hina pa raw ng specs. Pero para sa akin guys, para sa isang Oppo na smartphone ngayon, I think sulit to. Lalo sa mga ayaw pa rin magtiwala kila Infinix or kila Tecno or kila Oppo. I mean kila Poco. Ito guys, Oppo A three X. Meron siyang dalawang version guys. Isang four sixty-four na merong five five na S R P. At itong nasa atin ngayon is ito yung four one two eight na version na merong seven thousand naman na S R P. Pero nakuha ko lang siya ng kulang six five ngayon sa may Lazada. Ito guys, open ko lang siya na isang mabilis. Ang nakakapagtaka guys sa may smartphone na to, dahil para sa may six five na S R P niya, I mean sa six five na pagkakabili ko, is meron siyang forty-five watts sa charger. Nakakapagtaka yan guys para sa isang Oppo na smartphone. And even kila Realme or even kila Infinix or kay Tecno, walang gan-, ganitong kamura ng smartphone na meron ganitong kalakas na charger ngayon. Pero nakakapagtaka yan kay Oppo ngayon. Siyempre naka Type-C na kaya charging port yan at ito yung case na kasama niya. Even itong kasamang case niya guys, hindi rin siya basta-basta. Dahil medyo maganda to kahit papano. Yan guys yung case na kasama niya. Lagay lang natin siya saglit. Guys, oh, maganda yung case na nakalagay dito. Hindi siya mumurahin, hindi siya pipitsugin. Magandang klase siya kahit papano guys. Yan. At yun pa nga nakakapagtaka dito. Maraming Oppo, maraming Vivo, maraming Realme sa mga ganitong presyo ngayon. Na puro mga naka-teardrop notch, pero itong si Oppo A three X is meron siyang punch hole na selfie camera. Nakakapagtaka yan guys para sa ganitong kamura na Oppo. Ito na guys ang display ni Oppo A three X. Meron niyang six point six seven inches na meron nine hertz sa refresh rate. Yan guys yung pagkakasetup natin sa kanya. Medyo marami siyang naka-install ng mga application dito. Pero huwag nyo ikabahala yan guys. Dahil karamihan sa mga application na yan is pwede natin uninstall agad. Tingnan lang natin yung iba niyang specs dito sa may settings niya. Ito yung kanyang display. Yan. Meron siyang nine hertz sa refresh rate. I think okay lang naman yan. Oppo A three X, meron siyang one two eight gig na version. Ang nakakapagtaka pa rito guys is naka Snapdragon to. Snapdragon six S four G na Gen one na version. Actually guys, huwag kayong magpapaloko dito. Dahil Snapdragon six eight five lang naman yan. Pero ang nakakapagtaka dito guys, bakit napakamura yata ng Oppo A three X? Dahil yung Snapdragon six eight five guys, kadalasan nakikita natin yan sa ibang smartphone na mayroong kulang ten thousand na S R P. Katulad ni Realme C sixty-seven, kulang ten thousand yung S R P ng smartphone na yon. Ang lamang lang naman nun guys is mataas yung kanyang RAM at mataas yung kanyang storage.
Pero sa may processor niya at ibang specs guys, eh wala namang pinakaiba dito halos kay Oppo A three X ngayon. Kaya magandang option to guys. Lagyan lang natin saglit ng ibang mga application para maipakita ko sa inyo yung performance ng smartphone na yan saka yung kanyang antutu score. Yan yung mabilis na unboxing natin sa smartphone na yan guys ni Oppo. I think magandang option yan kung ayaw nyo sumubok ng Realme, I mean ayaw nyo sumubok ng Infinix, ng Tecno or ng Poco. Natanggal ko na guys ang karamihan sa mga apps ni Oppo dito, kaya mas malinis siyang tingnan. At nakasave na rin tayo ng storage para sa mas kailangan natin ng mga application like ng games at social media. Siyempre hindi papayag si Oppo na wala siyang titipirin sa specs ng Oppo A three X. Dahil sa camera siya bumawi. Dahil naka single camera lang to na merong eight megapixel. Mukha siya naka-dual na camera, pero design na yan syempre. Tapos five megapixel na front selfie camera. Para sa akin okay naman ang quality na yan guys. Make sure lang na maliwanag yung mga pipicturean natin para maging maganda yung resulta niya. Dahil kung i-compare rin to sa ibang smartphone brands na sa mga camera nila sa ganyang presyo, eh medyo hindi ako satisfied sa may camera ni Oppo. Sa processor, Snapdragon six S Gen one four G nga yan. At diyan guys nalalayo sa performance sila G eighty-five at Unisoc T six one six na merong around two hundred K na antutu score nga. Kung pang Mobile Legends case, okay naman ang smartphone na to. Meron siyang ultra graphics at high na frame rate dyan. Bilhin mo lang guys ang smartphone na to kung Oppo fan ka talaga. Saka kung ayaw mo kila Tecno, sa kila Infinix. Dahil kahit papaano maganda nga yung display niya na merong punch hole nine thirds sa refresh rate. Dahil even guys yung mga lumang smartphone ni Oppo na merong mga ten K mahigit na presyo or kulang ten K, eh puro mga naka-teardrop notch pa. Tapos nakakagulat pa nga na forty-five watts sa charger, isang Himalayan para kay Oppo. Tapos bagong processor pa, na decent ng performance kahit papano. Pero syempre para sa may kulang seven K nga na S R P, maraming mas magandang smartphone dito or even mga mas mura pa. Like ng smartphone na to guys. Nasa first comment yung link. Thanks for watching. King.